Humingi nga ba si Vice President Sara Duterte ng pera through GCash? Ito ay hindi totoo. Isang video ang kumalat sa Facebook na nagpapakita umano kay Vice President Sara Duterte habang hawak ang isang Q R code na humihingi siya ng pera gamit ang GCash. Subalit, hindi totoo ang video dahil likha lamang ito ng Artificial Intelligence o A I. Ipinapakita rin sa video ang isang voice-over na tila boses ng pangalawang pangulo na humihimok sa publiko na magpadala ng donasyon. Gayunman, wala ni isang katulad na video, larawan o anunsyo sa kanyang opisyal na Facebook page, YouTube channel, o sa website ng Office of the Vice President. Wala ring nakuhang malinaw na pinagmulan ng video gamit ang reverse image search, isang patunay na malaki ang posibilidad na ito ay gawa ng A I. Mag-ingat po tayo at tandaan, huwag magpaloko.